Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta na po kayo? Nako, weekend na naman ha mga kumare kong tigang. Eh, kayo po baga ay may mga plano naman pong mag-marketing day. Eh, ano bang araw kayo namamalengke ha mga kumare kong tigang? Bakit? Kasi related po dyan ngayon ha mga kumare kong tigang ang ating topic. Yung tungkol po sa mga sinasabing mga paniniwala ng ating mga matatandang mga ninuno sa pamimili o pamamalengke. Ah, ano naman yan? Ito po ay pag-uusapan natin dito, yung mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan daw po nating bilhin kapag ka-araw ng Sabado. Nako, katulad po ngayon ha, mga kumare kong tigang, eh Biyernes po ngayon, tapos bukas po yung Sabado, eh baka kayo po may mga planong mamalengke. Anong araw ba kayo namamalengke ha, mga kumare kong tigang? Katulad ko po ha, mga kumare kong tigang, ako po yung namamalengke pagka-araw po ng Biyernes. Usually po ha, mga kumare kong tigang, Biyernes po. Kasi di po ako namamalengke pagka weekend kasi matraffic, tsaka maraming tao po sa mga supermarket, tsaka sa palengke. Kasi po bagay, ano, yung parang, ano yan eh, family day, eh dyan kasi nagluluto kasi yung mga nanay-nanay. Diba? Kaya sila po yung lahat namamalengke. Eh kapag kaganyan po, hindi po ako nakikisabay. At alam niyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na meron palang mga sinasabi ang ating mga matatandang mga ninuno noong araw na pinapractice po nila na meron palang mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan daw nating bilhin kapag ka-araw ng Sabado. Sabado? Ay, ako hindi namamalengke ng Sabado. Kasi nga po maraming ang tao dyan eh, sa mga supermarket. Tsaka Linggo, nagrarush yung mga tao kasi Lunes may pasok. Eh, yung mga iba na namimili ng mga pangbaon, ganyan pang stock nila. Kaya ako po, namamalengke po ako pag araw ng Biyernes. Pero yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo nga po'y ugali yung mamalengke ng araw ng Sabado, alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na merong mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po'y iwasan daw po nating bilhin kapag ka-araw ng Sabado. Talaga ba? Meron pa palang ganyan? Abay, opo ha, mga kumare kong tigang. Pero sabi nga po ha, mga kumare kong tigang, ito naman po yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po ha, mga kumare kong tigang, hindi po naniniwala sa mga ganitong mga usapin. Yan, paniniwala ng ating matatandang mga ninuno nung araw tungkol nga sa mga pamapamahiin. Eh nako, huwag nyo na pong sundin ito ha, mga kumare kong tigang. Pero wala naman pong mawawala siguro sa atin kung ito po'y ating susubukan at i-observe din. Subukan natin ha, mga kumare kong tigang, kasi baka ito po ang makapagpabago ng takbo ng pamumuhay natin. O di baga, maganda yon ha, mga kumare kong tigang. Gusto nyo yun? Aba, ako'y gusto ko yan ha, mga kumare kong tigang. So yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, wala nang masyadong chika talakis. Umpisahan na natin ito. Iisa-isahin po natin yung mga sinasabing mga bagay-bagay nga po na sinasabi nga po na hindi daw po kainaman na binibili po kapag kaaraw ng Sabado. Ano-ano yung mga yan? Number 1 po sa listahan ha, mga kumare kong tigang, ay ang mantika.
Mantika. Opo ha, mga kumare kong tigang. Huwag daw po kayong bibili ng mantika kapag kaaraw ng Sabado. Bakit? Kasi ang maapektuhan po niyan sa atin ay ang ating mga health issues. Health issues, opo, kalusugan po ninyo. Maaaring kayo daw po ha, mga kumare kong tigang, ay maka-attract ng mga sakit. Sakit sa bahay po ninyo kapag kayo po ay winawan ninyo daw po ang bumili po ng mantika tuwing araw ng Sabado. Ah, opo ha, mga kumare kong tigang, kaya huwag kayong bibili ng mantika kapag ka-araw ng Sabado kung ayaw nyo magkasakit. Ah. <laughs> At ang pangalawa po ha, mga kumare kong tigang, ay ang walis. Walis ha, mga kumare kong tigang, kahit anong klaseng walis. Walis tingting at walis tambo. Huwag daw po kayong bibili ng walis kapag ka-araw ng Sabado. Bakit? Bakit ba naganto yung ilaw ko? Legend naman tong ilaw ko eh. Oh, nag-iiba-iba na naman ng ilaw ko, direk. Ano ba? Dim light ba tayo ngayon? <laughs> Kasi ako nga po, mga kumare ko tigang, hindi pa nakakabili ng bagong ring light. Eh, ang ginagamit ko nga pong ito, itong aking, ano dito, pailaw eh. Ito, itong aking antigong, ito oh. Yan oh, ang aking antigong lamp na tinanggal ko yung ganito, yung pinaka-hood. <laughs> Sus Joseph, dalawa po ito ha, mga kumare kong tigang, pair kasi ito. Kaya lang, pinalitan ko kasi ng ganito yung hood. Ayan, ginagamit ko ngayon. Kasi gusto ko medyo warm kasi yung ilaw ko. Para baga ako medyo magkakulay-kulay baga. Kasi pagka yung mga ring light na puti, parang napakaputla ng aking ano, skin. Eh gusto ko naman magkaroon pa ng kulay-kulay. Diba? Para medyo maganda. <laughs> Oo, so yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Kapag ka-araw ng Sabado daw po, ay huwag daw po kayong bibili ng walis. Bakit? Kasi alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, yan po yung nagiging dahilan po ng mabilis na pagkaubos ng ating mga kayamanan. Ng pera natin ha, mga kumare kong tigang. Nako, worst pala yan ha, mga kumare kong tigang. Ay hindi na ako bibili ng walis kapag ka Sabado. Baka maubos ang kwarta ko. Ah? <laughs> Opo ha, mga kumare kong tigang. Kaya kung kayo po may mga planong bumili po ng mga bagong walis, iwasan niyo pong bumili ng walis kapag araw ng Sabado kung ayaw niyo pong maubos ang mga kwarta niyo. Nako, opo ha, mga kumare kong tigang. At ang pangatlo naman po ay ang asin. O, di ba sabi ko nga sa inyo, ang pinaka-the best na araw ng pagbili ng asin ay Biyernes. Pero kapag ka Sabado naman daw po ha, mga kumare kong tigang, eh tigilan nyo yan. Kasi alam niyo po ha, mga kumare kong tigang, kung ano po ang ini-invite niyan kapag kayo bumibili po ng asin kapag araw ng Sabado. Utang! Naku, seryoso. <laughs> <laughs> Kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay maaari daw pong malubog sa pagkakautang. Naku, lalaki ang mga utang po ninyo kapag kawinawan ninyo na kayo po'y bumibili ng asin tuwing araw ng Sabado. Kaya tingnan nyo ha, mga kumare kong tigang, pansin ninyo yan. Kapag kayo po'y mahilig mag-grocery po ng araw ng Sabado, tapos kayo po'y din bumibili ng asin, nako, tingnan nyo. Marami kayo laging utang ha, mga kumare kong tigang, hindi na naubos-ubos. Kumbaga hindi nyo na bayaran yung mga utang nyo, hindi na kumbaga hindi na nawala. Lagi kayo pinupugigin ng mga <laughs> maniningil dyan sa bahay nyo. Nako. Kaya iwasan nyo po yan na mga kumare kong tigang kung ayaw nyo kayo po ay magkautang. Ah? At ang pang-apat naman po ha, mga kumare kong tigang, ay ang paminta. Paminta? Di ba swerte ang paminta? Opo ha, mga kumare kong tigang, napaka-powerful po ng paminta ha, mga kumare kong tigang, na makapagpaswerte. Pero sinasabi po ng ating mga matatandang mga ninuno, sabi nila ha, mga kumare kong tigang, eh wag daw natin yan bibilhin kapag kaaraw ng Sabado. Ah, bakit? Kasi ang naapektuhan naman daw po niyan ha, mga kumare kong tigang, eh ang ating mga career. Yung mga career problems. Ganun ba? Opo, maaari kayo po halimbawa eh matanggal sa trabaho. Maaari kayo po ha, mga kumare kong tigang, eh hindi ma-promote kapag ka yung palaging ganyan ang ginagawa po ninyo. Yung halimbawa napakatagal nyo na sa company, hindi kayo ma-promote-promote. Talagang inugatan na kayo dyan, nandun pa rin kayo sa posisyon nyo yan. Kasi baka nga winawa ninyo nga po na kayo po'y lagi bumibili ng paminta kapag kaaraw ng Sabado. Kaya tigilan nyo yan. Kung gusto nyo pong gumanda ang karir po ninyo, sumikat kayo, halimbawa vloggers kayo, para dumami po yung mga followers and subscribers nyo, para lumaki na rin po ang mga revenues po ninyo at mag-earn na kayo ng 6 digits. Katulad ko. Ah? <laughs> Charing. At ang panglima po ha, mga kumare kong tigang, eh iwasan nyo daw po kapag kaaraw ng Sabado na kayo po ay bibili ng palayok. Palayok? Opo ha, mga kumare kong tigang, kayo ba yung gumagamit ba ng palayok? May mga nagluluto pa ba ngayon sa palayok? Parang wala na ata, mga kumare kong tigang. Pero kung kayo nga po'y gumagamit pa ng palayok, eh wag na wag daw po kayong bibili po ng palayok tuwing araw ng Sabado. Kasi alam niyo po kung ano pong naapektuhan yan, yung atin din pong kwarta. Pera din po, mabilis na pagkaubos daw po ng pera, ha, mga kumare kong tigang, ang nagiging cause niyan. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. Pero ngayon, wag na, di ba wala nang nagamit ng palayok? Kasi ito naman po ha, mga kumare kong tigang, mga sinasabing mga paniniwala na ito, yung nung araw pa. Eh, katulad ngayon ha, mga kumare kong tigang, parang hindi na yan ano ngayon, parang applicable pa ba sa atin ngayon? Oh? Pero ako po ha, mga kumare kong tigang, meron pa akong palayok dito. Pagka ako'y nagluluto ng tulingan, doon ko po niluluto. Ang sarap ng lasa. Ah? <laughs> Tapos lalagyan nyo ng medyo taba-taba. Tapos nagmamantika na yung tulingan, lalagyan nyo ng ano, yung dahon ng saging sa ilalim. Tapos ano, lagyan nyo ng taba, maraming taba sa ibabaw. Nako, pag nagmamantika na yun, ha, mga kumare ko, ang sarap namang ilabay sa kanin. Ah? <laughs> <laughs> Pero, sabi ng matatanda, iwasan daw pong bumili ng palayok kapag araw ng Sabado. O, so yun po ha mga kumare kuntigang ang panglima. At ang pang-anim naman po ha mga kumare kuntigang, kapag kaaraw ng Sabado, huwag din po kayong bibili ng plancha. Plancha? Opo ha mga kumare kuntigang, kasi bad luck daw po yan. Bad luck? Opo ha mga kumare kuntigang. Kasi ang pagbili daw po ng mga plancha tuwing araw ng Sabado ay nakakahikayat ng mga negativities, mga kamalasan sa buhay. Bibigat ang buhay po ninyo ha mga kumare kuntigang kapag ka bumili kayo ng plancha tuwing araw ng Sabado. Ah? At ang pangpito at huli po ha mga kumare kuntigang ay wag na wag po kayong bibili nito kapag ka-araw ng Sabado. Ano yan? Ang gunting. Gunting? Bakit? Kasi kung ayaw niyong ang mga asawa po ninyo ay mga bet at kayo po ay maghiwalay. Ah, ganun ba yan? <laughs> Kasi naku, Sus Maria Joseph, ang dami pa rin nagme-message sa atin, ha, mga kumare kuntigang, tungkol sa mga ganyan, mga relasyon na, yun na nga, pinag-iiwanan ng mga asa-asawa nila. Ang daming mga naghihiwalay ngayon. Nako, bakit naman? <laughs> Eh baka kasi kayo, ha, mga kumare kuntigang, ay bumibili nga po ng gunting kapag araw ng Sabado. Kaya kayo po, ha, mga kumare kuntigang, ang mga asawa nyo, eh nangangabit at iniiwanan kayo. Nako, opo ha, mga kumare kuntigang, kaya tigilan nyo yan. Yung mga nabanggit natin na mga bagay-bagay na yan, eh iwasan nyo pong bilhin kapag kaaraw ng Sabado. Kung kayo po ha, mga kumare kuntigang, ay naniniwala sa mga sinasabing mga pamahiin na yan ng mga matatanda nating mga ninuno. Pero kung hindi naman po ha, mga kumare kuntigang, eh di okay lang. Nako, baka ako ibasyo na naman ha, mga kumare kuntigang, sabihin nyo, sisisihin mo pa yung mga gunting, mga palayok, yung mga plancha sa katamaran mo. Kasi sasabihin naman po ng iba dyan, ha, mga kumare kuntigang, kaya naghihirap kayo kasi mga tamad kayo, hindi kayo kumikilos. Eh tama naman ha, mga kumare kuntigang. <laughs> Kasi siyempre ha, mga kumare kuntigang, swerte naman po kasi natin, tayo rin po ang gagawa niyan. Wala siguro yan ha, mga kumare kuntigang, sa mga sinasabing mga, yung mga bagay-bagay na yan bibili tuwing araw ng Sabado. Eh paano kung kailangan mo nang bumili ng mantika, wala ka na mapagprituan? Ah, leche talaga tong ilaw na to eh, oh. <laughs> Nag-iba-iba kasi yung kulay eh. O, di ba ga? Pero sabi nga po ha, mga kumare kuntigang, depende pa rin naman po yan kung maniniwala tayo o hindi. Nasa atin na yan po ha, mga kumare kuntigang. Kasi sabi nga po ha, mga kumare kuntigang, ito lang po mas sinasabing mga paniniwalang ito, yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Pwede po natin itong paniwalaan at pwede din naman pong hindi. Pero yun na nga po ha, mga kumare kuntigang, wala naman pong mawawala siguro sa atin ha, mga kumare kuntigang, kung ito po ay ating susubukan at ating susundin na rin. Kung ito naman po ang makakatulong sa atin para mga sinasabing mga kamalasan na yan, eh, maiwasan natin. Hindi ba ga? Gusto nyo yan? Aba, ako gusto ko yan, ha, mga kumare kuntigang. Kaya subukan nyo yan. Hindi nyo susubukan, subukan nyo para malaman nyo kung ano pong maaari maidulot ito ng pagbabago sa mga buhay ninyo.
Kung kayo po'y laging minamalas dyan, eh baguhin nyo. I-try nyo to ha mga kumare kuntigang. At makikita nyo, baka umalwan-alwan na ang mga pamumuhay nyo. Pero siyempre, magtrabaho nga kayo ha mga kumare kuntigang. Baka kayo mga nakabikangkang lang dyan, nakahilata lang kayo sa bahay po ninyo, hindi kayo nagtatrabaho. Talagang hindi kayo suswertehin ha mga kumare kuntigang. Mamalasin kayo lalo dyan. Ah? <laughs> Oh, so yun po ha mga kumare kuntigang, sana po'y may napulot ng mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kuntigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kuntigang. Sino ba ito nagpa-flashing-flashing dito sa ano ko? Ang ganda eh. Oh, sino ba ito? Ah? Sino yan? Ang ganda eh. <laughs>